bulok na sistema ng DPWH na pinagsasamantalahan ng napakaraming tao ang problema natin ngayon? Tama po kayo. Naniniwala po ako. Kahit na magpakulong pa tayo ng napakaraming contractors. Sa libawa, isang milyon na contractors at sa mga opisyalis mm -hmm. ng DPWH, pag hindi natin nakorek ang sistema, walang mangyayari. Ah... Uh... Partially agree po, Mr. Chairman, pero tingin ko importante din po na maipakita natin na may mananagot dahil po tingin ko ang isa sa pinakamatibay na deterrent sa nakikita nating nangyari ngayon is matakot po na may consequence po ang mga krimen na ginawa. Kasi po kung wala pong consequence, eh, makikita po natin na uh, ulit-ulit to. Pero tama po kayo, uh, kaakibat po nito kailangan po ayusin din po ang sistema para hindi na po maulit ito. Pero kung ang mga nahuhuli mo, naipapakulong mo, mga butete at saka mga sapsap, -sap, wala rin mangyayari. Tama? Tama po. Tama Kailangan po. malalaking isda ang mahuli natin. Tama po, Mr. Chairman. Alam po ba ninyo ang ibig sabihin ng PCMO? Opo, ito po ang uh, project monitoring system na dapat ay gumagana sa loob ng Department of Public Works and Highways. Alam po niyo yung MYPS. Ano yung MYPS? Ah, ito po yung uh, ngayon ko lang po na encounter. Pasensya na po, Mr. Chairman, pero sinabi po ng uh, multi-year project programming. scheduling. Yes. Ito po yung uh, pag uh, si schedule at pagpaplano ng mga iba't ibang proyekto over a longer period. Po. So, alam po niyo yung survey 123. Ano 'yon? Ah, ko alam. <laughs> alam po, niyo po, yung Mr. po RBIA. Hindi ko po alam, ko po. Alam po niyo po. yung SDM4. Hindi din po, hindi ko din po alam yan. Ang problema po kasi ito yung mga sistemang ginagamit ng mga kawatan sa inyong departamento. Sabi ko nga, kung puro sap, -sap at mga butete lang ang ipakukulong ninyo, walang mangyayari. Agree po ako, pero sana po kung uh, kumakulong po natin itong mga sap-sap, eh, sana po eh, maraman malam din po natin. Kusim hindi po yun, yun ang layunin ng kumiting ito, hindi sap-sap <laughs> hindi butete ang aming inahanap. Agree po. Yung malalaking isda para matigil po ang mga kawatan. Agree po, Mr. Chairman.